Hi guys, maglalagay tayo ngayon ng retainer. Lalagyan na tayo ng retainer para mag-stay lang daw yung ating ngipin. Ah, sige po.
Ah, kabit ko muna. Try ko muna to. Ayan ha, taas po. Isa tababa po. Medyo masikip naman ha, pero it's the way it is. Kailangan talaga ha.
Oo.
Kailangan po. Hindi lang sila pantay kasi yung pangal mo po ha.
Ah, ah.
Ah, wala ka kasing pangal dito po ha.
Kaya nga.
So, yun yung kulang kasi talaga ha. So, ibig sabihin, kulang ka ng ngipin.
Ah,
Hindi talaga. Kagat ka po. And ganyan yung feels niya ha. Ito matama to, no? So, meron ako ng articulating. My God, my stress is... My God, the assistant is not assistant. <laughs> Kagat po. Kasi natambakan po ako ng patient eh. Kasi binigay sa akin yung isa pang pasyente doon.
Oh.
Eh, ang dami po tuloy, po tuloy yung nag...
Ah.
Pakato. So, ano po kasi yung pagbibilang? Ah, uh, po tuloy hindi nakakapag-work. Oh, sa kagat po. Mas okay yung bite mo, no? Hindi, hindi na siya sobrang taas ang bite kanina. May mataas pa din, na po.
Opo, okay na.
Pero, okay naman na po.
Okay naman na.
Sige, ma'am, saglit lang. Ma'am, ha? I-adjust ko lang yung pa one po. Ha?
Sige lang, okay lang po.
Diyan ka lang po. Next naman po.
Mm. May bagong feelings na naman tayo, guys. <laughs> For the retainer. Parang nakakaano. Parang feeling ko may pustiso ako. Parang hindi ako makapagsalita ng maayos. Ayan. Mm. Okay. So, yun lang. That's the end of my vlog. Thank you for watching. Bye.